Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ang video na ito ay tungkol sa 7 ritual ng bagong taon na dapat mong malaman. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran.
Kumusta mga kaibigan? Welcome sa ating channel. Ang video na ito ay isa sa inyong gabay sa mundo ng Feng Shui at mga pampaswerte tips. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang 7 ritual na dapat mong malaman para sa paparating na bagong taon. Kung gusto mong simulan ang taon ng puno ng swerte at positibong enerhiya, siguradong makakatulong sa iyo ang mga ito. Kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa, simulan na natin. Una, maglinis ng bahay. Isa sa mga pinakaunang hakbang ay ang paglilinis ng bahay bago sumapit ang bagong taon. Bakit? Dahil sa Feng Shui, ang kalat ay nagdadala ng negatibong enerhiya. Kapag malinis ang iyong bahay, hinahayaan mo ang positibong chi o enerhiya na dumaloy ng malaya. Isipin mo na para itong pagtanggal ng mga balakid sa iyong buhay. Kapag malaya ang daloy, mas madali rin ang pagpasok ng swerte. Siguraduhing linisin ang mga sulok at mga lugar na bihira mong napapansin, tulad ng ilalim ng mga kasangkapan at likod ng mga aparador. Ang paglilinis na ito ay simbolo ng pagtatanggal ng mga negatibong bagay sa nakaraang taon at pagsisimula muli na may malinaw na direksyon. Pangalawa ay ang paggamit ng tulama bilog na prutas. Ang mga bilog na prutas ay simbolo ng kasaganaan dahil ang bilog ay sumisimbolo ng walang katapusang swerte. Ang pagkakaroon ng 12 prutas ay kumakatawan sa 12 buwan ng taon, kaya't makakasiguro kang magiging masagana ang bawat buwan. Pumili ng mga prutas tulad ng ubas para sa kayamanan, pakwan para sa kaligayahan, at mansanas na sumasagisag sa kalusugan. Ang mga prutas na ito ay makikita sa hapagkainan at nagdadala ng enerhiya ng kasaganahan sa buong pamilya.
Pangatlo, pagsusuot ng pula at dilaw. Ang kulay pula ay kumakatawan sa kaligayahan at kasaganahan, samantalang ang dilaw ay sumisimbolo ng yaman. Subukang magsuot ng damit na may mga kulay na ito sa gabi ng bagong taon upang mahikayat ang positibong enerhiya na magdala ng swerte sa iyo at sa iyong pamilya. Pwede mo ring isama ang mga aksesoryang may ganitong kulay upang lalong palakasin ang kapangyarihan ng mga kulay na ito. Alalahanin, ang tamang pananamit ay isa sa mga simpleng hakbang para makamit ang nais na swerte. Pang-apat, pagtunog ng mga kampana o pagpapalabas ng ingay. Alam nyo ba na ang pagpapalabas ng ingay ay isang epektibong paraan upang palayasin ang masasamang espiritu? Ang tunog mula sa kampana, torotot, o kahit pagpalakpak ay magdadala ng sigla at proteksyon. Isipin na para bang hinahabol mo ang masasamang enerhiya palabas ng iyong bahay. Ang ingay na ito ay nagbibigay daan sa bagong simula na puno ng positibong enerhiya. Kaya, siguraduhing maghanda ng mga instrumentong ito para sa pagsalubong ng bagong taon at palayasin ang anumang negatibong enerhiya na maaring naiwan ng nakaraang taon. Panglima, pagtatapon ng lumang bagay. Huwag kang manghinayang na itapon ang mga sirang gamit o lumang bagay na hindi na nagagamit. Sa Feng Shui, ito ay isang simbolo ng pagtanggal sa negatibong enerhiya at pagbibigay daan sa bagong simula. Ang paglimas sa mga bagay na wala ng halaga ay nagpapahintulot sa iyo na magbigay puwang para sa mga bagong oportunidad at swerte. Halimbawa, ang mga lumang damit o gamit na hindi na nagdudulot ng kasiyahan ay dapat nang ilabas sa bahay. Magsimula ng malinis at malaya ang iyong tahanan upang pumasok ang bagong enerhiya. Pang-anim, pagpapasok ng tubig sa loob ng bahay. Ang tubig ay isang simbolo ng yaman at kasaganahan. Maglagay ng isang maliit na planggana ng tubig sa pintuan o sa sala upang palakasin ang daloy ng swerte sa iyong tahanan. Maaari mo ring lagyan ito ng ilang barya upang higit pang palakasin ang simbolismo nito. Isipin na ang tubig ay nagsisilbing paanyaya sa patuloy na daloy ng kasaganaan sa iyong tahanan. Siguraduhing panatilihing malinis ang tubig at palitan ito kung kinakailangan upang ang enerhiya ay manatiling sariwa at mabisa.
Ikapito, paghahanda ng tikoy at iba pang malagkit na pagkain. Ang tikoy ay sumisimbolo ng pagkakaisa at pag-iisa ng pamilya. Ito rin ay pampalakas ng swerte dahil ang malagkit na texture nito ay nag-uugnay ng swerte sa tahanan. Huwag kalimutang maghain ng tikoy at iba pang malagkit na pagkain para sa isang masuwerteng taon. Maaari ka ring magdagdag ng suman, biko, at iba pang malagkit na kakanin na sinasabing nagdudulot ng pagkakaisa at kasaganaan sa pamilya. Ang mga pagkain na ito ay nagbibigay ng kasiguraduhan na ang swerte ay mananatili at didikit sa iyo sa buong taon. Mga kaibigan, ang mga ritual na ito ay simpleng paraan para simulan ang bagong taon ng masagana at puno ng positibong enerhiya. Tandaan, ang swerte ay hindi lamang nagmumula sa mga ritual, kundi sa ating mga kilos at pananaw sa buhay. Ipaalala sa iyong sarili na ang bawat hakbang ay may kaakibat na positibong pananaw at pagtanggap sa mga pagbabago. Huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa ibaba kung alin sa mga ritual na ito ang plano mong subukan sa darating na bagong taon. At syempre, mag-subscribe na rin para sa higit pang Feng Shui tips at pampaswerte na videos. Salamat sa panonood at God bless sa inyong lahat. Sana ay maging puno ng swerte ang inyong bagong taon.